Kumusta sa lahat? Maligayang pagbabalik sa channel, ang iyong espasyo para sa lahat ng bagay sa sinehan, pagkamalikhain at kultura. Ngayon kami ay sumisid sa isang kaakit-akit na behind the scenes na pagtingin sa isang makasaysayan at pandaigdigang produksyon ng Pilipino, Magellan, sa direksyon ni Lav Diaz, na ginawa ni Paul Soriano, at walang iba kundi si Gael García Bernal na pinagbibidahan. Host, voiceover with visuals of Lav Diaz ampersand Paul Soriano. Si Paul Soriano, nakilala sa paggawa ng mga kritikal na kinikilalang pelikulang Pilipino, ay hindi nagplano na sumali kay Magellan hanggang sa isang email mula kay Lav Diaz ang nagbago ng lahat. Handa na ang mga artista niya. Kailangan lang niya ng financing. Kaya pumasok ako. Ang simpleng mensaheng iyon ay nagsimula kung ano ang magiging isang internasyonal na co-production sa pagitan ng Pilipinas, Espanya, at Portugal, isang cinematic retelling ng mga huling araw ni Magellan, voiceover, na may mga clip larawan ng Hele, ang babaeng umalis. Soriano and Diaz go way back. Their first project together was Hell sa Hiwagang Hapis, which competed at the Berlinale. Since then, they've worked on multiple films, and even when not credited, Soriano led support with cameras and post-production help. Ang paggawa ng mga pelikula ni Lav, ayon kay Soriano, ay parang pagdalo sa pinakamahusay na masterclass sa pagkukwento. Voiceover, mga larawan ni Gael sa set sa Pilipinas, one of the biggest draws of Magellan. Gael García Bernal. Yes, that Gael, from Y Tu Mamá También, Amores Perros, and Old. It was his first time in the Philippines. Overlay ng quote, teksto panandang pandagdag visual, buo ang balbas niya. Totoo iyon. Tumagal siya ng ilang buwan. Gael fully immersed himself in the role, from living in quiet Quezon town to shopping in the local palengke. No hotels, no glam, basta raw character work. Voiceover, footage ng Coastal Quezon, production photos, ang shoot ay hindi madali, ulan, hangin, at hindi mahulaan na panahon ang nagpapanatili sa koponan sa kanilang mga daliri sa paa. Ngunit nagtayo sila ng isang isang libo limang daan at dalawamput isa na nayon ng Cebu mula sa simula at nakuha ang ilan sa mga pinaka nakamamanghang tanawin sa mga lokal na lugar sa baybayin. Natugunan ng pelikula ang mga internasyonal na pamantayan sa produksyon, kasama ang isang crew mula sa Spain, mga tagasalin, at mga multinational na producer na lahat ay nagtutulungan sa isang ambisyosong pananaw. Voiceover, mga clip ni Soriano sa set kasama ang iba't ibang direktor. Tumawag si Paul Soriano sa paggawa ng isang regalo, isa na nagbibigay daan sa kanya na matuto mula sa bawat direktor na makakatrabaho niya, maging ito ay Lav Diaz, Michael Red o Hannah Espia. Overlay ng quote, walang paraan na ang paggawa ay hindi makapagpapahusay sa iyo bilang isang filmmaker.
Umaasa si Soriano na si Magellan ay simula pa lamang, gusto niyang magkwento ng higit pang mga Pilipinong kwento para sa mundo. Sa pamamagitan ng kanyang mga kumpanyang ten labing pito at Black Cap, ang pangarap na iyon ay nagpapatuloy na. Naniniwala rin siya na si Lav Diaz ang dapat na susunod na national artist na tinatawag siyang henyo na ang mga kontribusyon sa sinehan sa Pilipinas ay walang katapusan. Ano sa tingin mo ang matapang na pakikipagtulungang ito sa pagitan ng Filipino at global creatives? Excited ka na bang makita si Magellan? Drop your thoughts below. At huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang kampana para sa mas malalim na pagsisid sa Philippine at international cinema and screen. Panoorin ang susunod, mga pelikulang Pilipino na nakarating sa Cannes. Mag-subscribe para sa higit pang insight sa pelikula.